Oo.
Ano, kailan, may, may opera po ba kayo? Wala.
Sa ano lang, goiter naman 'to.
Kailan?
Ah, matagal na 'to, nineteen ninety-five pa.
Ah, okay. Ah, ang iniiwasan lang na kasi natin, siyempre, yung adjustment.
Oo.
Kung may mga bagong opera, mag-bleed yan.
Mm. Oo.
Pero kung wala naman, oh, di karatihin na natin yung balakang.
<laughs>
Kailan pa na, kailan pa sumakit yung balakang nyo?
Ah, matagal na, eh, medyo matagal na rin talaga.
Mga tansya?
More than one year.
More than one year. Anong pagkakaalala nyo, bakit siya sumakit?
Yung ano, yung una wala, yung una ano po yun, yung bigla na lang na parang nangalay siya, hindi ako makababa sa hagdan.
Nadulas ba kayo? Bigla na lang, bigla-biglaan.
Oo, biglaan na lang.
Ilan taon na kayo ngayon?
sixty-two.
sixty-two. Bata-bata pa. More than one year.
Hindi nga. <laughs>
O sin inabot na kayo ng senior citizen na nun. Okay, tanggalin nyo muna saglit. Relax na. Okay, tayo kayo saglit. Nahihirapan ba kayo humiga, umupo, ganun?
Minsan. Oh.
Okay, higang patagilid. Higa tagilid. Yan.
Pina-practice ko na 'to kasi. <laughs>
Okay, sige, relax lang.
Papanood.
Huwag mong lalabanan ha.
Oh, wow.
Yan. Isa pa. Kabilang side. Okay, relax. One more. Okay, ayan. Pang-pektos naman kasi ito, paangat naman ito. Okay, tapa.
Sakto na ba yung oras mo?
So, tuloy lang. Relax na.
Sayang sana sa'yo kasi panga.
Hmm?
Panga kasi sayang.
Anong nangyari sa panga niya? Sira? Bakit? Ilan ba yung binook nyo? Pagka no, book nyo na lahat.
Kasi dapat binook na kanina eh.
Kaya nga ibo-book na nga mamaya, ayan na.
Kaso katulad nito.
Kay Ate Bay nga ba? Ano nga ba yung ano niya?
Ano yun sa spinal cord niya sa
Hmm, mag-aano kaya sila?
Mm.
Di pala para mailista si Ate Bay. Para siya na lang ano, mag-aano sa atin, ano?
Natin ito.
Opo.
Dalawa kayong nakabook ngayon. O kasi yung bukas, may mga nagbubook. May mga scammer po ha. Huwag po kayong magbabayad sa mga animal na yan, mga yan.
Oo nga.
Okay.
Nako, direct ako tatawag dito. Tumawag ako dito direct.
Oo, kailangan i-confirm nyo. Kailangan makausap nyo kami sa telepono.
Mm.
Tsaka iba, pag nakausap nyo kami sa telepono, ituturo namin talaga yung dapat.
Mhm.
Yan kasi yung mga scammer na yan, ayaw sumagot ng telepono.
Mhm.
Chat lang kayo, chat-chat lang kayo ni chat-chat.
Mm.
Mm.
Tihaya ka.
Sa akin, idol, pwede ako maka, ano, makasingit. Nandito lang naman
Hindi,
Hindi,
Relax lang po.
sinabi niya na.
ah, sinabi niya.
nakaano ka? Nakaano ka?
Inhale. Exhale. Ayan, tsaka lang. Ilan ba kayong magpapakarate? Lang naman yung or araw. Tsaka alam nyo na rito.
Mm.
Agahan nyo lang. Para ano, upo kayo.
Mhm.
Kasi,
Puntahan niyo 'to 'pag may problema kayo. So, pero ipo-post i-ano ko 'yan, Sweden.
taga saan ba kayo, mami?
<chuckles>
Oh, Sweden pala to. From Sweden. Ay, may mga followers din tayo dyan.
Yeah. Jesus kadami.
Dami yan.
Mm.
Sa Canada, sa Australia, sa U K.
Mm. Mm.
Yan. Ang P, ang merong, saan ba yung isa? Yung isang nurse? Poland.
Oo, pula malapit, oo.
Nurse sa Poland.
Di para malaman nila.
Head nurse ng Poland pumunta rito. Hindi lang pinablog kasi nga, alam niyo na.
Nurse, oo.
Nurse.
Hindi.
Pero meron yan pumunta rito, head, head nurse ng Poland. Kasi kilala siya ron eh.
Mm.
Eh, tinerapi rin siya sa ospital doon.
Mm.
Pero hindi, hindi naman natin pinost yung mukha niya.
Ako puro puro pain reliever yung binibigay sa akin, eh, pain reliever ng pain reliever.
Ganito lang maintenance nyo. Maniwala kayo, tuturo ko sa inyo. Hindi na yan magsisibir. Ganito lang oh.
Nakita ko na yung ginawa mo, ginagawa <laughs> ginagawa ko yun.
Oh, tayo ka nga. Oh. Ganun lang para sa Sweden, ready to fight pa palagi oh.
Oo. Yeah, yung ginaganyan.
Sige nga.
Tuwing umaga, tuwing umaga gumaganyan ako.
One, Kabila. Oh, yan lang. Tag-isa lang. Upo kayo.
Ganyan ganyan yung ginagawa ko yung <coughs>
Tapos, ganyan ninyo lang yun. Ano, kahit hindi kayo magmarunong mag-massage, ganyan-ganyan ninyo lang yan, oh.
Mm.
Hindi nyo na kailangan hanapin pa yung mga sinasabing lamig-lamig, bukol-bukol dyan, ganyan. Hindi, ganyan ninyo lang yan.
Mm.
Kahit saan tumama yan, basta ganyan-ganyan ninyo lang, malaking bagay yan. Tapos, mararamdaman nyo, tayo kayo mabilis.
Hmm, kaya nga eh.
Oh, upo. Oh, may masakit ba?
Magiging oo, magiging okey, oo.
Wala. Magiging okay talaga kagad.
Dito ako nagtatagal tuwing umaga bago ako pumasok ginaganyan ko 'yan, yung ginagawa mo.
Very good. Kita nyo naman. Lalo yung mga nasa abroad. Kaya ako tinuturo yan sa mga vlog ko para talaga yan sa malalayo, hindi kagad mapunta.
Kaya
Para kahit papaano, alam nyo na yung gagawin nyo pag pumunta kayo.
Hmm. Hmm.
Ay, pagka nagkaroon kayo, umab- umabot kayo sa ganyang sitwasyon, nasakit yung balakang nyo.
Hmm, kaya.
Okay? Oo, sige. Tol, baka.